Alam niyo ba na ang babaeng ito ay nagpagamit hindi lang sa isang daan lalaki, kundi sa isang daan at isang lalaki sa loob ng isang araw? Nangyari ang stunt na ito noong October ngayong taong twenty twenty-four. Siya ay si Lily Phillips, twenty-three years old at nakatira sa isang village malapit sa Derby, England sa U K. At siya ay kumukuha ng kursong nutrisyon sa Sheffield or Sheffield University sa North Yorkshire sa England sa U K. At kahit na siya ay lumaki sa isang may kayang pamumuhay sa isang magandang lugar at nag-aaral sa mabubuting paaralan, nagsimula daw ang lahat na ito nung college pa lamang siya. No, binase natin ang lahat na ito sa Mirror News U K edition at sa documentary film ng isang YouTuber na si Josh Peters. Subalit, bakit kaya niya nagawa ito? Sabi ng Mirror, nagsimula raw ito nung sa college pa siya, um, na gumawa ng content na pa-sexy-sexy lamang. So, pa-sexy pictures para sa kaunting pera. Hanggang sa dahan-dahang nagiging daring ang mga challenges sa kanya ng kanyang mga tagahanga hanggang sa humantong sa ganitong sitwasyon. Alam niyo ba na usong-uso dito sa U S, sa mga dating sites at sa mga interview ng mga kababaihan na ibinubunyag at pinagmamalaki nila ang kanilang sex life? Ang tawag nila dito ay ang body count. Nung nasa Red Cross pa ako, ang body count ay usually refers sa mga namamatay like isang, sa isang disaster na nakukonfirm na at nasa body bags na. Nagulat lang po ako rito na ang ibig sabihin pala nila ay ang bilang ng mga lalaki na nakipagtalik na sa kanila. Nagulat talaga ako. Narinig ko lang ang mga one-night stand escapades ng mga kasamahan ko, uh, mga estudyante, mga nag-aaral pa, noong uh, doon sa una kong pinagtatrabuhan, dito rin sa U S, sa isang malaking hardware. Hindi ang body count na ng mga babae dito. Now, naitanong ko ito sa aking anak na dalaga kung bakit ba sinasabi ito ng mga ibang babae dito. Kahit na nasa mga video na hindi man lang nahihiya at in fact pinagmamayabang pa ang mga ito. Sabi ng anak ko, sabi niya, Dad, gusto daw nila ng mga babae na ito na ipakita ang ibig sabihin ng empowerment.
Na sila daw ang may control ng kanilang buhay, lalong-lalo na ang kanilang katawan, hindi ang mga lalaki o ang kanilang mga magulang o ang kanilang kultura at lalong-lalo na hindi ang kanilang simbahan. Now, balikan natin si Lily. Sinabi niya na ito daw ay fantasy niya ito na gawin. Itong one hundred one na ito, fantasy niyang gawin at napag-usapan, nang napag-usapan daw nila ng kanyang assistant ay very excited siya. Kaya ayaw niyang tingnan ng mga tao na siya ay isang biktima at ayaw niya ring ang simpatya. Di ba? Dahil nga ginusto niya. Now, naitanong ito ng isang interviewee sa isang interview ng isang exorcist priest natin dyan, na si Father Winston, tungkol sa possession ng demonyo dito o mga katulad nitong gawain. Ah, sabi ni Father Winston na hindi na kailangan ng demonic action dahil this is an open declaration of rebellion against God. Matindi ano? Open declaration of rebellion against God. At ano naman ang masasabi ng ating simbahan? So, unahin natin ang Catechism of the Catholic Church or C C C twenty-three fifty-four. Ito'y tungkol sa pornografiya. Uh, pornography consists of removing real or simulated sexual act from the intimacy of the partners in order to display them deliberately to the third parties. It offends against chastity because it perverts the conjugal act, the intimate giving of spouses to each other. It does grave injury to the dignity of its participants, the actors, the vendors, and the public, since each one becomes an object of base pleasure and illicit profit for others. It immerses all who are involved in the illusion of a fantasy world. It is a grave offense. Civil authorities should prevent the production and distribution of pornographic materials. At ayon naman sa C C C or Catechism of the Catholic Church twenty-three fifty-five, prostitution naman ito. Prostitution does injury to the dignity of the person who engages in it, reducing the person to an instrument of sexual pleasure. The one who pays sins again gravely against himself. He violates the chastity to which his baptism pledged him.
and defiles his body, the temple of the Holy Spirit. So prostitution is a social scourge. It usually involves women, but also men and children and adolescents. Sabi ng ating catechism, sa children and adolescents involved the added sin of scandal. While it is always gravely sinful to engage in prostitution, the imputability of the offense can be attenuated by destitution, blackmail, or social pleasure. So tingnan natin, ang prostitution ay isang pag, di ba, pagbili, pagbili ng sexual pleasure. So babayaran mo yung, yung kung kay kanino ka mag-i-engage. So minsan ang prostitution is dalawa lang kayo, o minsan more than two, at ito'y sa inyo lang. Pero kung ito'y i-video at ipapakita, it becomes pornography. O yung pornography, kahit hindi dalawang tao o dalawa, lalaki at babae, o babae at babae, lalaki at lalaki, kung kahit mag-isa lang, kung ito'y walang saplot, that's, that's pornography, di ba? Um, so that's the difference between the two. Uh, na ang dalawang articles na ito ay kinuha ko sa limang articles under Offenses Against Chastity ng ating Catechism of the Catholic Church. At may iba pa yung lust, yung masturbation at rape. Tatlo po yun under sa offense, offenses against chastity. At ang offenses naman against chastity, under po ito sa sixth commandment na you shall love your neighbors as yourself. Yan po may, may sixty-nine articles. So maganda pong basahin natin, balikan natin at tingnan ito. Dahil po uh, para mas maintindihan natin kung ano tinuturo sa atin ng simbahan. So kung pagnilay natin kahit ang dalawang articles lang na ito, makikita natin na hindi lang ang kaluluwa ni Lily ang nasasaktan under grave sins dahil sa one oh one men na stunt na ito at sa mga similar acts ng prostitution at pornography, kundi ang lahat na nagpa-participate dito, ang lahat ng participants, ang mismong gumagawa, ang nag-facilitate dito, ang mga managers, facilitators, secretaries, security guards, at iba pa, mga bodyguards at iba pa, ang mga fans o ang mga nanunood o kumukonsumo dito, at ang mga kumikita dito, ang mga advisors o mga managers, mga bugaw, ang mga contact, o kahit yung mga taxi driver na nagde-deliver sa iyo sa mga lugar na ito na alam nila. At ang society in general. Tayo sa simbahan ay naaapektuhan din dahil sa nasisira ang moral ng ating society. So ano bang dapat natin gawin? Kung tayo ay isa sa mga nagpa-participate o nagpa-facilitate nito, itigil na po natin. Lalong-lalo na na kung tayo ay nagkukonsumo nito. Dahil kung walang demand, wala din pong supply.
Walang gagawa nito. Balik loob po tayo sa simbahan at akayin natin sila, yung mga involved dito. At kung baka naman ay may ibang trabaho tayong ma-offer sa kanila o baka may kilala tayong pwede natin silang irekomenda. Tulungan po natin sila sa ating makakaya. At wag na wag po natin silang husgahan dahil hindi alam natin ang totoong mga kadahilanan kung bakit sila ay napadpad sa ganyang gawain o trabaho. Sa mga kapatid natin sa ganyang trabaho, balik Diyos po tayo. Bukas po ang ating uh, simbahan sa mga sakramento, lalong-lalo na ang Sacrament of Reconciliation para po sa atin lahat. At uh, most especially, let us offer prayers for them. Pagdasalan po natin silang lahat na sana ay makaraos na sila sa kanilang mga kalagayan ngayon. At sana ay magbagong buhay na sa mahal na Panginoon. Lalong-lalo na itong si Lily Phillips na ito, na kahit na siya'y napaiyak sa kanyang interview, hindi ko lang alam kung talagang pagod siya, o overwhelmed, o kinukonsensya siya sa kanyang ginawa. Subalit pagkaraan ng iilang saglit, siya ay nagpahayag ng kanyang balak na gawin ulit ito. At sa pagkakataon na ito, isang libong lalaki naman sa loob ng isang araw. May our merciful God have mercy on her soul. So ito po yung bago nating segment dito sa PESMA Plus, ang alamin po natin. O alam nyo na ba? O makialam. Okay na pong tumawag kung anong gusto nyong itawag. Uh, pero uh, ito po ay uh, trivialized na uh, Catholic information. At sana po nagustuhan ninyo kasi medyo maiksi lang ito. Uh, huwag po ninyong uh, kalimutan na i-like at i-share para naman maikalat natin ito. Hanggang sa muli po, Rex from Chicagoland, and may God bless and keep us through Jesus Christ, our Lord and Savior. Amen.